We welcome you all heartedly nini okasyon ngayon ni.
Pasalamat ta sa Ginoo nga natay bag-ong building.
One, two, three! Okay.
Isinagawa kamakailan ang blessing at turnover ceremony ng bagong barangay hall sa Tamayong, Davao City na dinaluhan ng mga opisyal ng barangay at ni 3rd District Representative Isidro Ungab.
Unang-una, itong barangay, lalo na sa rural areas, you really need a place where the barangay residents can gather. A symbol of governance, yung symbol of government. Very important. So, kailangan natin ng barangay hall talaga. So, at saka dumadami yung tao dito sa Tamayong. So, kailangan natin ng big barangay hall. Kaya through my initiative, naka-provide tayo ng 10 million for this big barangay hall here in Tamayong.
Matatandaan na ang lupain na tinatayuan ng bagong barangay hall ay nagmula kay Pastor Apollo C. Quiboloy na kanyang ipinagkaloob sa barangay at isa lamang sa kanyang mga nagawa sa barangay Tamayong, kabilang na ang may pagmamalaking Prayer Mountain at ang libo-libong pine tree sa Glory Mountain na kanya nang nagawa bago pa man tumakbo sa pagkasenador.
First of all, Pastor, papasalamat po kami, Pastor, sa kabutihan po at saka guidance mo una sa lahat sa Barangay Tamayong at sa buong council ng Barangay Tamayong. Salamat po, Pastor, sa 1 hectare lot na iyo pong ibinigay para mapaglagyan po ng building ng Barangay Tamayong. At ito ngayon ang ginagamit na ngayon, Barangay Hall, Super Health Center, tapos yung gym. At nagiging isang malaking blessings po ito sa Barangay Tamayong at sa buong komunidad kasi andito rin nagiging lugar na kung saan makapagtipon po ang constituents po natin sa Barangay Tamayong.
Mayong buntag, Pastor, karon gi turn over na gyud ang bag-ong barangay hall og dako kay pagpasalamat ang Barangay Tamayong sa imong walay puas nga gugma. Tungod niini, dili ni posibleng naay barangay hall karon dinhi kung wala ning usa ka hektaryang imong gi-donate, Pastor. Mao nga ang tanang mga lumulupyo dinhi sa Barangay Tamayong, dako gayod kayo pagpasalamat nimo tungod kay wa gyud ug wa gyud nimo hikalimti ang Barangay Tamayong.
Ang naturang barangay hall ay bahagi ng proyekto ni Representative Ungab para sa Tamayong. Anya, ito ang resulta kapag maayos ang pagtutulungan ng mga pribadong individual at ng pamahalaan.
Tourism destination na rin, no? Padami ng padami yung mga resorts. And of course, naging tourist destination na rin itong kingdom ni Pastor Apollo Quiboloy. So maraming taga Davao, maraming taga Manila, yung abroad, bumibisita talaga dito para magpasyal. So one of the crowd gatherers, no, destination, naging tourist destination na rin itong area ni Pastor Quiboloy. And I would like to thank him for donating 1 hectare para dito ginawang government center. Kasi nung araw doon sa may upper pa eh, malayo yung ating government center. So ang ganda na ng location dito. So it's very good if private sector and government work together para sa development, for the progress of the barangay.
Inihayag din nito ang kanyang pasasalamat kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Pastor, kumusta ka man dinha? Ni ako diri sa imong barangay. Sayang wala ta nag-abot. Telepono lang ta nag-istorya atong last year ba to o 2 years ago. But rest assured, ni ami diri isip usa ka taga Calinan, karaan ka bang pud nga taga Tamayong, ni ami mangampanya mi nimo diri og sa grupo sa PDP Laban. Ug of course sa Hugpong sa Taong Lungsod, dili na mo pasagdan ang atong pinalanggang Mayor Rody Duterte.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.